Nilakad mo lang ba? Lakad lang. Ay, bumili na kalapati sa atin, mga kasiko, silipin natin. May kalapati ka pandala, dinayakot mo pa dyan sa kulungan ko eh.
Ah.
Ay, mga kasiko. Ilang piraso to?
Nine.
Nine pieces na kalapati. Wala na ba? Oh, pero tinatago mo ah. Oh, parang mukhang meron ka na kurso na dahan ah.
Ayan. May sensor to.
Ah, kaya pala. May sensor ba yan?
Oo, sensor.
Ah, jackpot na naman tayo ng Taiwan!
Taiwan.
<laughs> Ayun, bali may nagbagsak sa atin. Ay, mga kasiko. Ilang piraso to?
Nine.
Nine pieces na kalapate. Ayun, oh, halos siniksik din niya mga kasiko. Pero hindi gaano, hindi tulad nung nakaraan. Eh, talagang siksikan. Pero may magaganda ako nakita eh. Kaso, ang problema, may mga kalapatids na nag-aabang ngayon. Oh. Tatlo sila. <laughs> Ano pangalan mo, pre?
Jeffrey mo.
Jeffrey.
Apo.
Ikaw?
Miller po.
Ilan?
Miller po.
Miller. Miller. Reggie Miller. <laughs> Eh, si Jeffrey, taga dito sa atin. Eh, nakita niya kasi, eh, medyo meron yata siya natitipuhan. Meron ka na nagustuhan dyan? Mukhang mababawas, hindi pa natin nabibidyoan. Pero okay lang. Sige, papiliin natin si ano. Asan yung gusto mo dyan? May nice pata siya kanina eh. Ito, magaling pumili ng kalapati ito. Ang ganda ng mga kalapati nila eh. Whoop, baka makawala. <laughs> Eh, ibon ah. Tignan natin. Ganda ng ibon eh. Bali, yung nagbagsak sa atin, taga saan yan? Concepcion eh. Concepcion pa. Bali, ito yung ibon. Napakaganda mga singko. Kak! Big kak! Ang maganda dyan eh, nakaklabring. Mukhang magaling pumili si Pogi. Ayun oh, Wingmaster. Hindi siya empty eh. Yung Wingmaster to, nailaro ito eh. Kali Kuya Paul, kiding. So ayan, bali kukunin ni Pogi yan. Siyempre, alam niyo naman, bentahan natin dito. five hundred lang ang isa. <laughs> Hindi, one hundred lang. one hundred lang. Bibigla sila eh. Ikaw, bibili ka rin? Ay, hindi. Eh, si ano lang eh, si Jeffrey lang. Ito, may next patad na yata. May next patad ka? Meron isa. Oh, five hundred. <laughs> So ayan, bali bawas na. nine ito. Bali walo na lang. Dahil nga, silipin natin. Dahil nga nakakuha na. Mamaya sisilipin natin sa loob. Ayan o, ang ganda. Ang lalaki na ilong. Red ba, uh, red check. Kaso, dalawa lang ata yung off color. Nakuha pa ni Pogi. Isa yan o, napakaganda. Laki. Tingnan ko nga. Ang laki ng ibon. Laki ng katawan, mga ko. Ganda ng ibon. Naka-wing master siya, kak siya. Kasing kabali, nataypan ni Jeffrey. Eh, bibigay na lang natin sa kanya ng ninety. Pwede na yung ninety eh. one hundred ka rin eh. Di ba? one ninety na lang. Yan, meron tayong kalapatid. Si Kuya. Taga saan kayo, boss?
Ba, ano?
Tere Teresa Home, medyo malapit sa atin.
Teresa.
Kaso, nilakad mo lang ba? Lakad lang. Ay, bumili na kalapati sa atin, mga kasiko, silipin natin. Oh. Ibon na kinuha niya. Saktong-sakto, eh, medyo nilabas natin yung, ayun, ay mga pula.
Kaso medyo marami na rin nakakuha, mga singko. Nilabas natin kanina, kaso marami rin nakuha. Dahil ngayon lang may bagsak. Ito, may natira pa doon sa mga mumurahin. Pero konti na lang. Buti, nakaabot si Kuya. Ah, bali, gusto ata mag-shoutout din kaya. Shoutout kaya.
Shoutout sa asawa ko kay Charis Ribaldo. Tsaka sa, sa magulang ko sa, sa Sebastian.
Cheris. Ayun.
Ma, ito na ako.
<laughs> Ayan, si Kuya, nakaabot. Dahil nagpunta siya ng nakaraan, walang bagsak. Bago Pasko.
Tapos ang
Pagkatapos ng Pasko. O nung...
uh, tama ko yung utol ko nung nakaputi kami noon eh.
Oo.
Naka-Honda Click.
Nagpunta sila nung katapos ng Pasko, mga singko. Kaso ang problema, walang bagsak nun.
Wala.
Ngayon lang halos nagkabagsak, kaya natsambahan namin boss. Natsambahan naman ni boss, eh meron kahit papano. Nakakuha siya ng tatlong piraso, mga singko, eh, sinilip natin. So ayan, boss. Thank you ah, sa pagpasyal.
Thank you.
Bali, maglalakad ka pa ulit.
Hindi, makakasakay na ako ngayon.
<laughs>
Kala ko makakarami ako eh.
Ah!
Nakasakay na ako na.
Oo, medyo na-late ka dahil medyo anong oras na, mga singko.
Kala ko makakahit lima lang.
Alas diyes na.
Kahit lima lang sana makakuha.
Makakuha mo, no? Eh, nakatatlo lang siya. Dapat lima sana makukuha niya. Eh, kaso medyo naunahan na siya ng mga kalapatids natin. Mabibilis yung mga boys dito.
Mabilis sila eh. Naka, ano sila, nakabang sila nakabang sila eh.
Oo, pag minsan, pag open natin, eh, nandito na sila. So, ayan, kay Bossing. Ano kasi pangalan ulit, boss?
Rafael.
Rafael, eh, kahit papaano nakakuha siya ng tatlo. Abang-abang! <laughs> So, ayan, mga singko, dahil binagsak sa atin yung kalapate, taga Concepcion, ayan, no? Kaso, walo na lang dahil nga nabawasan tayo ng isa. Dahil uh, abangan tayo dito ni ano, ni Jeffrey, yung bata. Mga singko, sakto-sakto, tanggalin na natin sa box dahil nga, tignan nyo naman, no? Wala naman yung mga kulungan natin, na-wash out na naman, kaka-bagsak lang nung nakaraan, eh, wala na naman laman. Ngayon, silipin na natin para meron tayong mailagay sa pwesto. Kasi may mga pumapasyal dito. Mga kalapatids, walang nakikita. Mga singko, puro kulungan, tsaka yung mga dumi ng <laughs> kulungan. Puro dumi lang ng kulungan ang nakikita nila. Kaya gagawin natin eh. Silipin na natin. Pero silipin ko muna dito. Meron pala tayo dito white bar. Ayun, no? Ganda. Isang pares. White bar. Kasi may konting mismark lang. Pero pwedeng pwede na. Breeder. White bar saddle. Oh, kasama ko si J P. Silipin natin yung mga kalapate. Pre, bunot ka nga ng isa dyan. Para meron tayong tagahawak na pogi.
Oh,
<laughs> Napakasipag mag-share ng mga video natin yan. Ito, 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 meron tayong isa dito. Mukhang hen ito. Ah, singko, ganda ng kulay.
blue check.
Blue check na may konting puti-puti. Ah, singko. Ang maganda dyan, eh, medyo naispatan niya kanina. Club ring ba?
Oo.
Club ring! Ayan, oh. M M P F L. M P F L ang club ring niya. So, ayan, bali, club ring siya. Di-display na natin doon, mga singko. Ah, na, lagay natin. One down. Ito yung isa.
Diba? Saan natin ito lalagay? Dito muna natin i salpak, mga singko. Lagay muna natin dyan. Pwede na natin ibenta yan ng isang daan. Saan ka pa? Club ring. Ayan, yan, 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 yan. Habang walang bumibili, kasi pag may bumili na, wala na. Ko, ba't tinago mo agad?
Pang, pang main event.
Pang main event. <laughs> Pang, ay, pang main event ka pa. Yun!
Naka-sensor yun ah.
So, ayan, ito yung nakita ko kanina off color. Ang ganda nito. Oh, ayan, oh, pag sina...
Borga.
Medyo borga siya na red check. Eh, ayun, oh, may mga marking siya, halatang halatang kak. Mga singko. May mga nangingitim sa mga katawan niya. Minsan, eh, may kumakalat pang ganyan. Pag kumalat siya na hanggang dito, mga singko, marami ng itim-itim na spot. Yung tinatawag nilang almond. Nakakuha nga ng dalawa to.
Bawi.
<laughs> Nakakuha siya ng dalawa. So, ayan, bali, ito yung isa. Kak na club ring yan.
Hindi. Commercial. P H A.
Commercial lang. Pero okay lang. Gwapo naman.
Kay Belgium.
So, ayan, lalagay na natin ulit doon. Pangalawa na to, mga singko. Ganda ng ibon. Laki pa. Ayan, oh. Lagay natin dito para makita ng mga kalapatid sa atin. Oh, ang ganda ng ibon. Ang laki. Tsaka medyo matataba sila, ano? Ayan, mga singko, wala tayong deliver, oh. Bukas pa ang deliver. Ayan.
Ah, blow check na maganda.
Ito medyo maganda. Ganda ng mukha. Ganda ng mukha. Mukhang lalaki. Blue check. Blue check. <laughs> Ayun, may nakita akong sensor.
Labring.
Ayan, nakasensor siya, mga singko. Ng ano, cable tie. <laughs> Ito, club ring din siya ng T P H A. So, ayan, bali, nakadalawa tayong club ring. Pero yung isa kanina, commercial lang. Pero maganda kulay. Ito, eh, mukhang sa tingin mo, lalaki, babae? Ah, ganyan sumipat. Ganyan sumipat. Ayan, oh. Kak, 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 kak daw yan. Ano, kak yan eh. Lagyan na natin dito. Kak ka pala, ah. Gagawin natin dito, mga singko. I-display na natin para mga kalapatid sa atin eh, may makita namang bago. Nakita nyo, puro butas ang kulungan. O, isa. O, tingnan mo, natitira dito yung mga super neto eh. <laughs> Super native. <laughs> Purong-puro yun. Yan, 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 yan. Mas mukhang magaganda ito mga dinala sa atin ng taga-Concepcion eh. Concepcion kasi nagdala dito, mga singko. Isang blue bar white flight na may commercial ring. <laughs> Commercial dito natin lalagay. Tadisin nga na ninety. Ah, sige, yan oh. Pero maganda siya. Ayan oh, dahil walang laman oh. Napakaganda ng ipon oh. ninety pesos lang yan mga singko, saan ka pa? Para mabilisan lang pag tinawaran niya, siyempre bibigay natin. Basta dalawa ang kukunin, maingay dito. Mga tricycle. Ilan pa pira siyempre? Yan, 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 babayan, babayan.
Oh, blue check.
Yan, blue check. Hen. Pwede, pwede natin pares doon sa isa. Lagay na natin. Para meron siyang kapir. Ayun na mga singko, hen.
Babaeng blue check. Lagay natin dito. Yun oh. Oh, di ba? Uy, barakudo pala. <laughs> Gutom lang. <laughs> Hop! Ano yan? Blue check. Pero blue check yata lahat eh.
Hen.
Hen, halos para magkakamukha eh. Okay, mga singko, meron na naman tayong naka-commercial na blue check. Commercial, dito natin lalagay. Para meron siyang space. Ay, mga singko. Hen, medyo nabubuo na mga singko. Mukhang nagkakalaman yung kulungan natin. Medyo napagod ako ah.
Ito, favorite mong kulay ito.
Ha, ha, eh.
Favorite mo to.
Ay, ibang kulay yan, ibang kulay. Tingnan ko nga. Yun! Uy, grabe. Ito pa, paborito ko.
Black check.
Pakita nga, pakita nga.
Para mag-red velvet na.
Ito ang paborito kong kulay mga singko. Black check. Tingnan nyo naman oh. Gwapo, pero tingin ko babae ito.
Pearl ah.
Tingnan ko nga yung mata niya.
Ito pearl eye.
Ganda nito mga singko. Uy, ganda ng mata. Kaso hen siya. Kailangan ko ng kak mga singko. Hen, lagay mo natin dito ang hen. Mamaya-maya na natin hiwa-hiwalayin. Ang ganda talaga ng black check mga singko. Wala na yan pag malinis. Pag napaliguan na konti yan eh. Barakudo pala to si Borga. Gwapo-gwapo yan, yung mga black check na ganyan, no? Oh, nakikipag-away pa. Wala na ba? Oh, parang tinatago mo ah. Oh, parang mukhang meron ka na kursunadahan ah.
Ayan. May sensor to.
Ah, kaya pala. May sensor ba yan?
Oo, sensor.
Ah, jackpot na naman tayo ng Taiwan!
Taiwan.
<laughs> Tingnan natin sensor. Tingnan natin sensor. Tingnan natin sensor.
May sensor.
Uy!
Dalawa yung sensor niya.
Uy, dalawa yung sensor. Grabe. Ayun, dalawa yung sensor. Ano ba yan? Mukhang na-scam na naman tayo. Maganda lang yung itsura. <laughs> Kala ko nakapag-Taiwan na naman tayo.
Bumubor ka.
Lalaki babae?
Lalaki.
Lalaki to. Pero gwapo na yung itsura mga singko. Dahil may sensor siya, eh, dito natin siya ilalagay. Sakto hen, ito na ilagay natin eh, para magkaroon siya ng pair. Ito niya mga singko, ang ganda na itsura oh. Borga. Ayan oh. Bali, prepare na natin siya dito sa isang checker. Eh, ninety na natin bebenta yan. Tingnan niyo naman yung mga itsura ng mga binibenta natin, mga singko. Ayun oh, medyo nabulunan pa ito <laughs> isa. Eh, nabubulunan siya. Wala kasi tubig eh. Wala na ba?
Wala na.
Wala na? Nabitin ako ah. <laughs> Ay, wala na mga singko. So, ayan, bali, ayan mga pinagsak sa atin. At least kahit papaano nagkaroon siya ng laman. Dito ay wala. Butas. Butas pa ng ano, isang pares. Pero mamaya hiwa-hiwalay natin. Pero may mga nakaklab, eh, tabi lang natin. Ayan, ang mga ibon natin dito, mga singko. Meron tayong saddle black, oh. Dilute saddle. Hindi lang makita. Mukhang dungis lang, ayan, oh. Mukhang dugyot lang, pero saddle yan. Ito ang paborito ko, ha, singko, ayan, oh. Meron tayo ditong blue white bar na saddle. Pair, mga singko. Ito yung cock. Ayan, ang ganda, oh. White bar, oh. Ito yung hen. May mga mismark lang sila, pero goods na rin. Baka mamaya ay maglabas ng mas perfect kaysa sa magulang. Di mo rin masabi. Pero ang ganda, oh. one, two.
Pas! Nandito na si Johnny Boy. Tagal kitang hinihintay ng twenty-four pa.
Marami oh.
Ano na ngayon? January two na. Dapat wala na eh. <laughs> Johnny Boy.
Wala, ngayon lang ako nakabalik.
Ah, busy ka pa.
Nabuhay ako.
<laughs> Nabuhay ka. May kalapati ka pandala.
Ah.
Dinayakwat mo pa dyan sa kulungan ko eh.
Ha?
Dinayakwat mo pa sa kulungan ko yan eh.
Sa akin to.
Ay, sa'yo yan. <laughs> Ah.
Oh.
Alam mo namang ano kita eh. Loves kita eh.
Thank you ah.
Ha? Wag mo nang bubuksan ha. Basta buksan mo lang sa inyo. Maganda yan. Magmumukha kang tao dyan. <laughs> O, wala ka man lang sasabihin sa akin.
Kuya Jen, thank you.
Ah. Yun, no? <laughs>
Thank you, Kuya Jen ah. San ka pa? Bawi.
Bawi!